nagpaagi sa iya dugo ang ganhaan sa mga tuluon nagkonsegrahan. Amo ini ang adlaw na sadtuanay sa amon mga katigulangan. Ang anak sa Israel, sa nakuha sila sa Egypto, gipatabok mo sila sa mapula nga dagat na wala mabasa ang ila mga diil. Amo ini ang adlaw nga napuwas sa kadulom sa mga salak paagi sa kapawa nga nagikan sa haligi nga kalayo. Amo ini ang adlaw nga sa karon magapabalik sa grasya kag magpahiupon ang mga santos na tanan nga Kristiyanos sa bugos nga kalibutan nga naluwas sa mga bisyo nga dutan kag sa kadudulman sang sala. Amo ini ang adlaw na sa ubos na mabugto ang mga dalikala sa kamatayon, si Kristo na banhaw nga madinalagon halin sa minatay, o makatilingalang nga kaluoy pagigugma sa aton, o di mahangpan nga pagkamahigugmaon sa kaluoy na sa pagluwas sa ulipon, imo'ng kintugyan ang kamatayon sa imo anak. O kinahanglan nun kinasalaan ni Adan na panas tungod sa pagkamatay ni Kristo, o bulahan na sala naging takos ang subong tamaan di katako nga manunubos ining balaan nga adlaw na patabog sa mga laot nga buhat nagtinlo sa mga sala naguli sang grasya sa mga nakulog sa sala nagkalipay sa mga nagakasakit o bulahan nga adlaw ang mga butang at langit non, na hiupod sa mga butang nga dutanon kag sa mga butang nga tawhanon ang mga dampot magkapala ang mga alapaap magpahawa kay ang kasakit nga bugana natigayohana sang imaya magimaya karena sang kalangitan kay ang inalasang imo chan na banhaw ng wala magidad suno sa iya ipinamulo o halanggol nga prinsesa emperatris sang langit kaguta at ubang ang imaya talikdi ang kasaki kagkagha ang kalibutan magkasadya, maghimaya ang kalangitan Magkalipay ang katauhan, kay ikaw ang ambahanon nila. Matapos na ang tanan, ang oras sang kasakitan. Kay matigalohan na niyan sang himaya ng way katubtuban, Maghimaya ka kang kaya niyan natapos na ang pagpanubos sa mga sala. Sang ina po ni Eva. Kagito dito kami sa himaya ang kintigana na madaan sa imo sa Santisima Trinidad yan ang bilidhon mga korona na sa ulo mo ipahamtap Amoy tanda sang paghigugma, sang Diyos sa katauhan. Usa magapaalam na kami sa mahal mo at ubangan. Kagito magahulat kami sa langit na emperyo. Viva, viva, viva Jesus! Viva la Madre de Dios! we posisyon na kita, kasulod sa simbahan, kahit na nagasugod ang santos ng misa, pagkabot sa simbahan, diritso ka mo sa inyong pulungkuan, ang pari o mga ministro, madiritso man, and then pagkabot dito, mahalo pare sa altar, kahit inton sa himaya. So, pwede na maglakad. Una ang eh, Imangin, Selatan minggu dulu. Gue kan lempar keburin pas udah malah